Yan po. Kakain kami gulay. Wow. Hi mga idol, magandang hapon po sa inyong lahat dyan. Nagbabalik na naman po ang aming channel, Castro Mini Vlog.
Aming channel, Castro Mini Vlog.
Ngayon pong vlog pong mga idol ay magluluto tayo ng ginisang ano, gulay po.
Sa
Ano, sari-sari po to mga idol.
Sari-sari.
ano,
Kasi mara, ano, sa halo-halo na po yung gulay at nito. At saka lagyan po natin ng kangkong or tangkong. Yan po. At meron din tayong ano, prit ay pamprito, pamprito.
prito.
<laughs> Pangprito po. Ah, ito pala yung mga sangkap mga idol. Oh. Yan, meron tayong yeah, oyster sauce at saka magic sarap, ano, sibuyas, at saka bawang. Yan po. Wala po pala si Papa ngayon mga idol kasi ano, trabaho po, gag gabi na po siya ma mauuwi. Kaya hindi siya makakasali. Sana po ano, ngayon, sana po ano, ngayon na lang siya umuwi kasi para masali siya sa vlog. Pero mukhang ano, Sabado at saka Linggo lang po siya makasali sa vlog. Kasi mukhang Lunes at saka hanggang ano, Bernis ay ano, alas hindi, say, sayo, sayo po mga idol, ano, alas six A M. Um, ano po mga idol, oh, gabi na po talaga mga idol mauuwi si Papa. Yan. Magsimula na po tayo magluto mga idol. Let's go. Yan po mga idol, oh, unahin po nating lutuin itong prito po. Yan po. Yan, nagsindi na po si Mama ng ano, kalan. Yan po, butin. Ito na po yung pamprito. Yan po. Huhugasan pa ito mga idol. Itong gulay. Nilagyan na po ni Mama ng mantika mga idol. Yan po. Ilalagay na po ni Mama doon sa ano po, kawali yung mga isda. Yan po mga idol. Oh.
Po. Habang naghihintay po tayong maluto itong ano mga idol, prito. Hinuhugasan na po ni, ay tapos na po pala hugasan ni Mama ito at saka ito eh, ginuguntingin na po ni Mama mga idol. Inihiwalay po, ay hinihiwalay na noon. Sinasali lang pala ni Mama mga idol. Kala ko hinihiwalay. Ito, tapos na po pala itong hugasan mga idol. Oh. Yan po. Mukhang luto na po pala sa pika side mga idol. Yan. Ito mga idol, tanim po to ni Mama mga idol. Nandoon mga idol oh. Nandito po mga idol oh. Konting tanim ni Mama. Ito po. Ito po pala. Dito nagkuha si Mama mga idol. Sa tanim niya po. Yan, balik tayo doon. Tapos na po pala itong ginunting ni Mama mga idol. Itong kangkong. At saka, ibaliktad na po ni Mama itong ano po, pritong isda. Yan po. Yan. Pagkatapos itong maluto mga idol, update-update lang po tayo sa pagluto ng gulay. Let's go! Yan mga idol, magsimula na po si Mama magluto ng, ay maggisa ng ano mga idol, mga sangkap para dito sa gulay. Simple lang po itong gulay mga idol. Ano? Talong lang po at saka itong kalabasa, okra at saka itong ano ma?
Atong sitaw man gud.
Si, or sitaw po. Yan po. Yan lang po. Nilagyan na po pala ni Mama ng ano, mantika para magisa na po siya sa ito, mga sangkap. Yan, inilunod na po ni Mama itong ano mga idol. Or nilagay na po ni Mama yung bawang. Sa Bisaya po mga idol, nilunod po yan kapag ilagay na po dyan. Or i something uh, masan na po, sibuyas. Kapartner ni bawang po. Yan po.
Nilagay na po ni Mama tong mga gulay. Yan po mga idol. Marami pong nagko-comment na na kumain daw kami ng gulay. Kakain kami. Sasabihin ko pala sa inyo mga idol, ang paborito ko talagang gulay mga idol ay talong lang po. Yan lang po talaga yung paborito kong talong. Or gulay. Talong. <laughs> Talong lang talaga. So, meron tayong oyster sauce para pampalasa. Pasensya na po kayo mga idol. Simpleng luto na lang po ni mama po yan. Ay! Ano ba? Saglit akong tutulan ba? Simpleng luto po ni nanay or ni mama. Yan, lagyan na po ng black pepper. Yan po. Yan. Tsaka lagyan po ni mama ng ano sanay? Toyo. Toyo man ah. O, toyo. Yan po. Yung mikos-mikos. Yan. Sana po mga idol, nakita nyo po yung last upload namin na ano, snacks, no? Snacks. Nag-snacks po kami. Yan. Lagi, nilagyan po ni mama ng tubig konti mga idol para merong ano, sabaw. Yan. Mekos-mekos po. Yan. Masarap po yung lutong ano mga idol, gulay ni mama. Kasi ganito pag ano, gat, ganitong recipe po. Sobrang ano po talaga. Sarap pag ganito na recipe. Yan na po yung gulay mga idol. Oh. At ilulunod na po ni mama yung kangkong. Yan po. Yan. Mikos-mikos. Or ikuha na na. <clears throat> Ay, mikos-mikos pala. Mag-shoutout tayo mamaya mga idol. Yan po. Yan na po yung gulay.
Shout out tayo mga idol. Shout out pala kay Eloyd. Shout out po sa inyong lahat dyan. At saka shout out pala ni kay Wencesley and Manfred Stats. Shout out. Shout out pala kay Mark Louis Manyo. Shout out. Shout out pala kay ano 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 John Stephen. Ano? John Stephen Kaga Kagara Kagara John John Stephen Kagara po. Shout out. Shout out pala kay ano Kapishing. Shout out. Shout out pala kay B T Wills. Shout out po. Uh, at sa mga lahat ng nanonood nitong video, shout out po sa inyong lahat dyan. Ano, kung gusto nyo po magpa-shout out, dito lang po sa ano comment section. Yan. Shout out po sa inyong lahat dyan. Yan po. Yan na po yung gulay. Wow. Lagyan na, nilagyan na po ni Mama ng oyster sauce, mga idol. Yan. Oh, ang ganda mga idol. Oh. Ang daming gulay. Hmm, at ang bango pa. Yan, oh. And then, yan po. Update, update lang po tayo mga idol.
Sana all.
So mga idol, ito na po lahat. Ito na po pala yung ano, gisa, ginisang ano, nay gulay at saka itong prito.
Utan.
Meron tayo sausawan at saka kanin. Bago tayo kumain mga idol, pray muna tayo. Father, the Son, the Holy Spirit, Amen. Oh, Lord, I bless us, O Lord.
For this thy gift which we are about to receive from thy bounty, through Christ our Lord. Amen.
Father, the Son, the Holy Spirit, Amen. Hmm. Kain po tayo mga idol.
Kain po mga idol.
Mm.
Mm.
Kain ho.
Kain po mga idol.
Mm.
Gulay dong.
Kong makukong.
Hinay-hinay lang kaon, gulay.
Kong manutang kong.
Katong sabo-sabo ani ba?
Mm.
Mm, gulay net. Oo, mm. Kain po malo. Mm. Mm. Kain po. Mm. Mm. Mm.
Mm. Mm. Mm. Mm. Wala, wala.
Oh. Mm. Mm. Kain po mayo. Mm. Wow. Mm. Mm. Mm.
Gulay linet.
Mm. Kain po.
Mm. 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 Ano?
Nga, tubig po.
Bago ma.
Mm. Mm. Mm, kain po. Luto. Mm. Mm. Ano nga?
Ano? Bilog mo.
Ah. Mm. Kain po. Mm.
Ang nagdamin ma.
Hmm?
Nang haldam ba?
Ano?
Ha?
Lupa saan? Mm.
Okay.
Yan po. Daw, daw.
No.
So mga idol, dito na lang siguro yung video kasi busog na po kami. Salamat sa panonood. Bye bye, God bless!